wag na wag mong sasanayin ang kapatid mo sa libre minsan kasi kapag ikaw ang may trabaho o oh, mas nakakaangat automatic na inaasahan ng pamilya lalo na ng mga kapatid na ikaw ang laging sasalo sa lahat ng gastos pero tandaan hindi ka bangko hindi ka obligadong mag-spoon feed forever. Una, tulong, hindi sagot sa lahat. Mas masarap sa pakiramdam kapag nagtutulungan kayo bilang magkakapatid. Kahit maliit na ang bag, malaking ginhawa na yan. Hindi lang sa bulsa, kundi pati sa respeto at malasakit sa isa't isa Pangalawa, responsibilidad, hindi entitlement. Kung lagi kang libre ng libre, hindi mo sila natuturoan maging independent. Mas magandang matuto silang magdisiplina, mag-ipon at kumayod para sa sarili. Yun ang tunay na pagmamahal, yung tinuturoan silang tumayo sa sariling paa. Pangatlo, pamilya, teamwork. Hindi dapat isa lang ang nagbubuhat ng lahat. Mas tatatag ang samahan kapag pantay-pantay ang effort at lahat ay marunong magpundar. Tandaan, hindi masama ang tumulong, pero masama kung ikaw na lang lagi ang inaasahan habang ikaw mismo nagtitipid at nagtitiis. Kung tunay mong mahal ang pamilya mo, turuan mo rin silang magpundar at mag-ipon hindi lahat libre at mas fulfilling kapag pinaghirapan give a man a fish and you feed him for a day teach a man to fish and you feed him for a lifetime